Magandang araw, mga ka-End Times. Ano nga ba ang Book of Revelation sa Biblia at bakit ito mahalagang pagtuunan ng pansin ngayong modern times? Talakayin natin. Ito ay ang huling aklat ng Biblia. Nakasulat sa Koine Greek, ang pamagat nito ay hango sa unang salita ng teksto, Apocalypse, ibig sabihin ay paghahayag. Ang aklat ay puno ng mga pangitain at mga simbolismo na nagtuturo sa pagbabalik ni Jesus at sa mga huling araw ng ating mundo. Ang may akda nito ay kinilala lamang ang kanyang sarili bilang Juan. Ito ay pinaniniwalaang parehong Juan na apostol ni Jesus. Importante na tuunan ng pansin ang aklat na ito sapagkat ilan sa mga di birong prophecies na nakasaad dito ay nangyayari na ngayon. Samahan niyo akong talakayin pa ng mas malalim ang aklat na ito sa mga susunod pa nating videos. Nais kong makatulong ito sa mga tao na maniwala kay Jesus bilang ating Diyos at tagapagligtas.